Alam mo ba, may mga panahon na talaga na kahit anong ingat mo, may dumarating pa ring unos. Ganyan ang nangyari kay Pablo sa Gawa chapter 27. Habang nasa biyahe sila sa dagat, biglang lumakas ang bagyo. Nalugmok sila sa takot. Akala nila katapusan na. Pero sa gitna ng kaguluhan, tumindig si Pablo at sinabi, "Walang sino man sa inyo ang mapapahamak, ang barko lamang ang mawawasak." Kapatid, baka ngayon ikaw din ay nasa gitna ng unos. Problema sa pamilya, kabiguan sa pangarap, o pagod na pagod ka na sa laban ng buhay. Pero tandaan mo ito, ang barko mo ay maaaring mawasak pero hindi ang pangako ng Diyos. Hindi man natupad ang plano mo, may mas magandang plano si Lord para sa'yo. Hindi man naging madali ang buhay mo, may dulo pa rin ng biyaya na naghihintay na inihanda ang Panginoon. Magtiwala ka. Tulad ni Pablo, pwede mong sabihin, may tiwala ako sa Diyos na mangyayari ang kanyang sinabi. Kaya kahit ano pa ang edad mo, estudyante ka man, nagtatrabaho, nanay, tatay, o lolo't lola, huwag kang bibitaw. Ang Diyos ay tapat at hindi pa tapos ang kwento mo. Ito po ang inyong ka-Faithfuel mula sa FaithFuel Daily Bible Inspiration. Lakasan ang loob at may pangako ang Diyos at lagi nating tatandaan, mahal ka ng Diyos.